Kaway-kaway mga totoo mga inday. Yan, kasama ko si Romel ngayon. Ngayong araw po ay pangatlo ng beses yung pagpapalaki ng ating pakwan. So ngayon po ay June 11, no? July 11. So ito yung abono na ginagamit. Tanongin natin si Ramil mamaya, no? So yan, imimix na pa yan ng tubig. Mel, ano yung mixture niyan, Mel?
Unique 16, boss, at saka Tropicot at saka Hydrant na Yara na
Hydrant. Okay. Sa 200 liters, ilan sako nalalagay?
sa 200 liters, kalahating sako lang.
Kalahati sako ng Unit 16.
Oo.
Yung Tropicot, kalahati din.
Kalahati din.
So half, half, half. Tapos yung isa,
Ang hydrant dito na namin na halo.
gaano karami? Hydrant.
Mix na ito ng isang urea.
Urea. Oh, isa-isa din.
Oh, at saka dalawang kuwan palanggana na hydrant.
Hydrant. Dalawang panggana lang. So hindi kinilo, no?
Oh.
So, dalawang planggana na hydrant. Saka
Isang planggana na urea.
isang ano, urea. Ayun. Tapos imimix niyan, ilan yan ano, isang lata.
Isang lata.
Bawat balde.
Bawat balde, oh.
Ayan, gaano karami yan? Yan, dala mo na to, ano.
Ito yung Unique 16, boss.
Ano, gaano karami yung ano niya, tubig?
Ito sa mga tawag nito.
Mga 3 liters?
Mga ata 4 liters.
Oo. 4 liters. Ayan. So, mix ng tubig, pupunuin yan mamaya. So, ganito nakalaki ang pakwan namin. Grabe. Oh! Ayan! Daming bunga! Ayan, sobrang daming bunga. So, ilang araw na ba ngayon? Anong araw na? Ah, mag 50 days na. Ah, 42 days yan, no? Ah, Ramel, no?
Sa 50 days na.
50 days na. Ah, nasa 50 days na. So, grabe, oh. Tingnan natin dito. Oh! Laki na yung bunga, oh. Yan, malaki na bunga. Ayan, oh. Dami, oh. Uy. Uy, sunod-sunod. Uy. Dami. Uy, dami. Uy, ang dami. Uy, ang dami. Ang dami bunga. Dito na si Jomar. Ganda ng motor ni Jomar, oh. Tingnan nyo, oh. Yan. Grabe, oh. Talagang si Bornok Mangosong yan ba, oh? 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 Ah. Yan, si Jomar. Mag-harvest na kami mamaya na pipino. Sabayan nyo kami mamaya. Video tayo. So ito muna yung pakwan namin, oh. Taba, ang daming bunga. Kung saan-saan na lang. Yan. Ito pinaka-challenging ngayong part kasi nga pagpapalaki. Nako, pag maulan, nako lagot. Maulan dito ngayon pero maganda yung bunga, oh. Yan, oh. Yan. Ito yung Sweet Venus pero na-pollinate ito. Na-pollinate siya sa Sweet Baby ng Taiwan. Kaya mahaba siya. So ito yung Sweet Venus. Ay, Sweet 16. Ano yung seedless. Yan, seedless.
Yan, seedless. Ito naman yan, oh, seedless. Yan, so dami, dami bunga. Baka kailang harvest tayo dito. Tanungin natin sila mamaya, no. So puntahan natin doon sila. Yan yung mixture ni Ramil. Tuloy-tuloy lang yan. Yan, oh. Daming bunga. Ayos. Yan, so pahirapan dito mag lakad-lakad tayo dito kasi nakabotas ako para sure yung hindi tayo maano. Ayos. Ayan. So sila Romel, ayan, tinati. Tingnan natin ah. Grabe kaganda talaga ng bunga. Ayan, si Romel. So, yung mga pakwan namin dito, hindi naman lahat, no, na bubuhay. May namatay din. Pero at least, yan, no, maraming bunga. So, ganyan sila mag-abono. Tuloy-tuloy lang yung pag-abono. Yan. Maganda na din yung saging namin. Hopefully. No, tutubo na din. Yan, ganyan lang. Yan. Oh. Tingnan nyo ah. Puntahan ko sa likod, kabila, unahan ako. Pakita ko sa inyo kung paano sila mag-abono. Bilisan to eh. Yan oh. Yan. Oh. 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 Oh.
Ano yun?
Oh. Di ba? Oh. Yan lang kabilis. Oh. Yan. Yan lang. Sa loob talaga niya ninabuno nila oh. So yan. Very challenging kasi
Boss, ito yung ano namin, tawag dito.
yung tubig kasi ang challenge dito. Saan?
Saktong-sakto lang.
Saan?
Ito yung tubig namin. Oh.
Ah, dito may sarili kayong ano, spring kasi dito na hindi na sila nag-iigib. So yan na. Tapos magmi-mixture na sila yung mixture na isang latang ano, na mix nila doon. Para mas maano, pag na-mix nila yan, yun ay panglalagay nila isang ganyan lata ng na-mix na Unique 16 tsaka Tropicot. Tapos ito na yung pagdidilig nila isa-isang ganyan. Kukunin ni ano, Ramel. Yan. So far so good, no? Kahit saan tayo pumunta, ang daming bunga. Yan. So abang-abang dyan sa mga buyers dito lang sa amin siguro sa Punuling. Mga mara hindi sila mapalayo masyado. Mga makapagkuha tayo ng magandang presyo. Yan, oh. Yan, oh. Pagtingin mo, dami, oh.
So gaano ka importante ito pagpapalaki. Ito kasi yung ano na, yung stage na palalakihin na talaga yung mga pakwan. So iba yung pag-aabono na ginagamit. Yan. Unit 16, Tropicot, at saka yan yung Hydra. Hydra?
Unit 16, at saka may halo na Tropicot.
Tropicot,
At saka mix kami ng urea at saka hydran.
Urea at saka hydrant. Yung isa, dalawang planggana ng hydrant, isang planggana ng urea.
Oh.
Tapos i-mix mo sila together, tapos i-mix niya ni Romel, oh. Tapos kukutawin niya yan. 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 Para ma-mix ng ayos. Tapos yun na yung pag, ano niya, pandidilig niya. Yan. Oh, tingnan mo.
Kulay itim na yung tubig.
Ha?
Kulay itim na.
Kulay itim na yung tubig kasi nga maputik eh. Yan. So yan. Oh. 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 Dito. Oh. Oh. Yan, yan lang. Oh. Si Ramil, ganun ang ginagawa. So, iba-ibang ano sila linya para at least makita nila na makapagplastar talaga. So, tingnan natin yung mga bunga pa. Tingnan natin yung mga bunga kasi sobrang ganda. Grabe. Lalaki na talaga ba ng mga bunga? As in, malalaki. Yan oh. Uy. Oh. Ilang kilo na kaya ito? Nasa 4 kilos siguro. Abot na siguro ng 4 kilos. Yun ang kagandahan, no, pag maganda yung klima. Pero ang challenging lang talaga dito, pag tuloy-tuloy yung ulan, mabibiyak kasi yung mga pakwan. So yun ang pinaka critical stage ng pakwan, no? Ganitong stage na nasa pag-start niya ng bunga, ito tsaka yung magpapalaki na, yung pagpapahabok ng tawag nila sa amin, no? So pagpapalaki ng bunga, yun ang critical stage. Pero hopefully sana hindi siya ganong mabuhos ang ulan, no? So pray lang namin na hindi talaga ulan. Si Lord na lang bahala dito na sistema. Kasi nga yung area namin matubig, no? Pero ang the best thing is ginawa namin ng canal system. Medyo mataas. Kaya ang kanal dyan. Pero makikita mo naman sa mga pakwan namin, sobrang lulusog. Sobrang gaganda talaga. Yan, oh. Tingnan nyo, oh. Daming bunga, oh. Kahit saan ka pumunta, oh, may bunga. May bunga. May bunga. May bunga. Ang dami, oh. Puro bunga, oh. Bunga, makita nyo bunga. Bunga, oh. Bunga yan. Oh, may bunga din dito. May bunga din dyan. Oh, may bunga din dito. May bunga. May bunga, oh, kadami bunga. Purong puno ng bunga.
Punong-puno ng bunga dahil nagsispray din pala sila dito ng foliar, no? Yun ang importante, yung Primo. Every 10 days nagsispray sila. Yan, oh. Puro bunga. Bunga, bunga. So yun yung ano nila kasi yung way pa nila, no? So yun sinusunod nila dahil si Jury ang technician dito. So, kaya maganda din yung produce, no? So yan, ito yung pinaka amazing part talaga, no, pag malapit na mag-harvest. So ito mga inday, sa mga hindi pa nakakaalam, ang pakwan po ay mabilis lang i-harvest. 60 days, 65 days harvest na tayo. Yun yung advantage niya. High value crop siya, yan. Tapos mabilis siyang ano, panahon na pag-aalaga. Yun lang, medyo magastos talaga. No, Francis, no?
Oo.
Ayan si Francis.
Magastos.
Magastos tsaka matrabaho, pero yun ang kagandahan, no, dahil pag naswertehan ng presyo, maganda din yung kita ng planters tsaka yung ano, yung mga nagpapa-farm talaga. So yan. Yun, ganun ang importansya ng pagpahabok. Kailangan ilang beses tayo magpapahabok, ilang araw, ilang beses tayo magpapahabok ng abono, Francis?
Ito.
7 beses. So pangatlo pa lang ngayon.
Oo.
So meron pang 4. So abang-abangan nyo yun kasi bubuelo na talaga tong mga pakwan namin. So ilang araw lang, harvest na tayo. 50 days na eh. So meron pa tayong 10 days. 10 days ba?
Oo.
10 days, 15 days para makapag-harvest. So yan, abang-abangan nyo yung mga video namin, mga totoong inday, ha. Nakaka-inspire dahil marami ng bunga. So hopefully, sana hindi na ganun ka ulan, no? Ulan, tingnan nyo. Mag-araw po kayo para makapag-harvest po kami ng maayos. So yan, sana po na-inspired namin kayo sa lahat ng mga younger generation. Mag-farm kayo para meron din kayo ma-harvest, no? Magtanim kayo ng mga short-term crops, mga mid-term crops, saka long-term crops para marami kayong ma-harvest sa susunod, no? So maraming salamat sa inyo mga totoong mga inday. Kita-kits sa susunod na video. Mag-harvest kami ng pipino. First harvest namin, picking pa lang yon. So kasama natin si Jomar. Ayan, abang-abang nyo. Maraming salamat. Happy farming. Kaway-kaway. Kaway-kaway dyan, Franz. Ayan, Mel. Woohoo! Malayo si Ayan. Doon din sa kabila eh. Ayan si Ayan. Malayo. Isa kanya-kanya silang kanto. Ayan oh. Alright. Happy farming. Grabe talaga ba ang bunga ba? Kahit saan na lang ba? Oh. Oh. Uy, di pong klink.